Beef baga na malambot, masarap at juicy.
Pati yung suka guys, sobra solid.
Dati nang nagtitrending itong Beef Baga King dito sa Tayuman. Hindi pa man ito napupuntahan ng mga vlogger noon ay kilala na talaga sila. At alam nyo ba na kaya nilang makapagpaubos ng twenty hanggang fifty kilos sa loob ng isang araw? Partida, di pa sila nabablog noon ha. Kaya naman sinubukan ko na rin puntahan para matikman ko to. Tara guys, subukan na natin itong beef baga na walang bisyo, damo lang.
So guys, ito yung fifty pesos nila oh. Kahit hindi vlogger, ganito yung serving nila. fifty pesos. Titikman muna natin yung walang suka. Init. Wait, sorry.
Speechless ulit.
Sarap. Sobrang lambot. Malalasahan nyo talaga, juicy siya pagka kinain nyo. Halos wala siyang lansa. Malinis yung pagkakagawa nila nito. Sarap. Lambot. Lagyan natin yung suka. Try natin yung may suka guys. Mm. Sarap. Masarap. Kahit walang suka, masarap siya, juicy. Nilagyan mo ng suka, masarap. Ang lambot. Pwede pang ulam. Pwede pang pulutan. Sigurado pag pinulutan to, ubos ka agad. Lalo na yung mga tiwawa, timawa sa ano, pulutan. O yan, pwede kayo mag-order kung hindi nyo kaya pumunta rito. Pwede kayo mag-order sa online. So, nandyan yung page nila.
fifty pesos. Tapos ito naman yung one hundred pesos nila. Ayun, one hundred pesos. Dami, dami ng serving nila. So, ito si boss yung Beef Baga King. So, siya yung may-ari ng Beef Baga King, no? So, anong oras kayo nagbubukas dito?
Bali, nag-open kami dito three P M to nine P M dito sa pwesto namin. So, pag wala na kami sa pwesto, nine P M hanggang twelve A, ah, two A M, may, meron kami sa online. Makikita nyo naman po dito sa page. Ayan yung aming, ah, pwede kayo mag-message.
Okay, pero minsan kasi nauubos din agad yung baga nila eh, kasi marami talagang bumibili dito. Yung iba, habol na lang sa online, no?
Yeah.
Pero hanggat maaari, kung gusto nyo pumunta, rektahin nyo, no? Alas tres ng hapon, nag-open na sila. So, marami, marami. So, gaano karami yung napapaubos niyo?
Bali, dati sir, nag-start ako niyan, di pa kami nakikilala. eight to ten kilos hanggang sa paangat-angat, fifteen, twenty, thirty. Ngayon, nakakahit pa paano, fifty nakakaubos kami. eighty, yan. Yung nag-trending, pumapalo na ng isang daang kilo. Yung una.
Grabe.
Ngayon, eh, patuloy pa rin kahit pa paano, tinatangkilik talaga yung baga ng baka, walang bisyo, damo lang.
Yan. <laughs> Hotel, saan kayo located?
Bali, matatagpuan po ang baga ng baka dito sa may Tayuman Emission, Santa Cruz, Manila. Katapat lang po kami ng Tayuman Gets Hotel. Sa tabi lang din po pala kami ni Mami Sheng, yung nag-trending na special kutsinta and kunyelo.
Ah, rektahin nyo na, guys. Di pa ako nakontento. Siyempre, kailangan ko mag-take out eh. Pang-ulam na ito mamaya. Saka pulutan na rin. <laughs> Tapos, thank you ah.
Thank you, thank you, sir. Thank you.
Thank you, thank you. Yeah.